Good days, mga paps. Waiting tayo, mga paps. Meron din, ano, may tumawag sa atin na Ayan.
Yo, yo, yo!
Waiting tayo. May tumawag sa atin na Hiace. Magpapagawa daw siya nung ano, side mirror niya is nabasag. Is papapalitan lang daw. Tapos, meron ding ano, yung may issue din yung sasakyan niya na yung pintuan niya ayaw magbukas pag sa loob mo bubuksan, ayaw daw bumukas. Pero pag sa labas, yan bumubukas. Kaya hintayin muna natin, mga paps, waiting tayo dito sa shop.
Okay, Paps.
Sa Labayani Garage.
So, yun, guys.
Yan.
Love you.
Dito tayo ngayon. Nagkakape-kape muna tayo.
Kape ka na, boss?
Yan. Ito. Habang hinihintay natin.
Ako yan, ah.
Oo, ayoko ng ano.
Nasa mga pre. Ayun.
Yan. Natapon yung kape natin, mga paps. Hindi.
Kape binablog.
Naghihintay tayo habang ano, wala pa yung ano. Yan. Kwento-kwentuhan muna dito. So, kung magpapagawa kayo dito, mga paps, marami kayong makakakwentuhan dito. Ayan. Hindi kayo maiinip. Ayan. Kaya punta na kayo dito. Labayani Garage. Nandito si Tanggol nga pala, yung bago namin, ano, si Tanggol. Meron kami dito. <laughs> Ayan.
Tapos si Bulldog, dito si Bulldog, guys.
Bulldog. Ayan. So, mamaya, mga paps, pagdating nung ano, pagdating nung Hiace natin, papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Ayan.
Yo guys, ano pangalan ng YouTube mo?
Ayan yung mga bago natin car wash boy dito.
Hello, guys. Ano pangalan ng YouTube mo?
Kaya si YouTube, JapsMechanic. Yan.
JapsMechanic.
To me like.
Sa atin, mga paps, meron tayo dito ano, customer is Hiace to, no?
Opo.
Toyota Hiace 2017 model.
Opo.
Mga paps, ang problema nito is, excuse lang sir, ah. Ito yung nabasag yung ano niya, nabasag yung side mirror niya. Ito. So pinalitan na natin to kasi bumili si sir ng bagong side mirror. Ang problema naman, ito, yung ano, yung lock niya sa loob, pag na-lock sa loob, ayaw. Ito, ayaw bumukas pag nasa loob ka. So, kailangan pang buksan dito sa labas para mag-open tong, ano bang tawag dito? Itong lock, yung para ma-open tong pintuan. Tapos, ang nangyari is, Eto mga paps, binuksan ko to. Binuksan ko tong ano nito. Etong side, yung ano niya, pintuan. Kasi ito parang ano eh, yung lugaw siya, parang ayaw talagang bumukas. Dito mga paps, nakita ko is ito. Ito, bumitaw to. Kumbaga natanggal yung lock nito na kinakapitan nito. So, ang gagawin natin, ikakabit lang natin to. Tapos, i-clip ulit natin. Yan. So, nakaklip na siya. Yan, gumagana na ulit. Ayan. Nag-unlock na siya, nakikita nyo. Tsaka lock. So, ganun lang mga paps ang problema nito. Babalik na natin ulit tong ano niya, tong plastic cover para i-testingin natin. Mga paps, testingin natin. Ayan, naikabit ko na. Ito na lang kakabit natin. Madali lang naman to. Testingin muna natin bago natin i-fix. Kasi baka pag ipinix natin is hindi pa rin gumana, eh, ang mangyayari, magbabaklas na naman tayo. Medyo mahirap to. Tsaka, ang baklas lang naman ito mga paps, meron to mga parang yung nakaklip lang siya, hahatakin nyo lang. Yan. Yan, yung mga ganyan. Kaso lang ang problema, ingatan nyo lang tong salamin, baka mamaya eh, pagka ano nyo is madali nyo tong salamin, mabasag. Is malaking problema yon. Imbis nakikita tayo, kayo pa magbabayad. Pero ingat lang mga paps. So, subukan natin, i-lock natin. So, ayan, the moment of truth, tignan natin. Ayun, bumukas na mga paps. Ayan, okay na siya. Kanina kasi sa labas lang bubuksan, ngayon hindi mabuksan dito sa loob. Ayan, ngayon okay na. So, yun na naging problema nito mga paps. So, i-fix na natin.